Saring problema, pagsubok, ang dami ho talaga niyan. Alam niyo, sa totoo lang, wala naman nagsabi na magiging madali ang buhay, eh, di ba? Meron ho ba nagsabi sa inyo na madali magnegosyo? Meron ba nagsabi sa inyo na madali magtaguyod ng isang pamilya? Meron ho ba nagsabi sa inyo na madali ang buhay mag-asawa? Wala ho, di ba? Wala ho. Ganyan ho ang buhay. Kasama ho yan sa dinadaanan natin araw-araw. Kaya nga ho minsan, lagi kong sinasabi, nakakatakot pagka swabing-swabe lang ang buhay mo. Kapag hindi ka kinakapos, nakakatakot. Kapag marami kang pera, nakakatakot. Kasi mas nakakalimot tayo sa Panginoon. Kaya pinagpapala ho ng Diyos ang mga tao na dumadaan sa pagsubok. Kaya ho, mas malapit ang Diyos sa mga nalulungkot at humihingi ng lakas sa Kanya. Bigyan ko kayo ngayong umaga. Sandali lang ho ito, panoorin niyo ito, huwag kayong bibitaw, i-share niyo ito sa Facebook ninyo. An encouragement, hindi ho ito pera-pera. Buksan niyo ho in your Bible in the book of James, chapter 1, verse 12. Sa Tagalog ho, Santiago 1:12. Sabi ho dyan, mapalad ho ang tao na nananatili sa kabila ng mga pagsubok. Dahil pagkatapos siyang subukin, siya ay tatanggap ng gantimpala na ipinangako ng Panginoon Diyos sa lahat ng umiibig sa Kanya. Sarap pakinggan. Blessed is the man who perseveres. Pinagpapala ho ang tao na nagtitiis, nagtsatsaga, kumakapit sa Diyos. Pinagpapala ho ng Diyos ang mga taong nagiging tapat sa kabila ng mga pagsubok. Yung mga dinadaanan natin ito, magtiis lang tayo, maging tapat tayo, huwag tayo mag-shortcut, huwag tayong gumawa ng illegal, huwag tayong magalit sa gobyerno, huwag tayong magalit sa mundo. Maging tapat lang tayo sa Diyos. Tingnan niyo to. Dahil matapos tayong subukin, tayo ay tatanggap ng gantimpala na ipinangako ng Diyos. Tingnan ninyo, yung pagsubok pala, hindi ito panghabang buhay. Yung pagsubok pala, sinusubok lang tayo. Pansamantala lang ito. Matatapos din ito. Kaya nga sinasabi ko, everything will be okay in the end. If it is not okay, it's not the end. Kapag ka hindi pa okay ang lahat, hindi pa yan katapusan. So habang may buhay, kapatid, may pag-asa. Kaya huwag kang susuko. Ang pagsubok, dinadaanan lang natin. Pag dinaanan na natin yan, Gagaang na ang lahat. Basta kasama natin ang Panginoon Diyos. Tignan niyo to. Kapag babiyahe tayo sa isang bus, sa isang sasakyan, papunta tayo sa isang malayong lugar. Pag papunta tayong lahat, ano sinasabi natin? Ang layo naman, ang traffic, nakakainip. Matagal pa ba ang biyahe? Di ho ba ganon? Pero ano reaksyon ng karamihan pag pabalik na? Pag pabalik na, sabi ng marami, "Ay, ang bilis lang pala pagpabalik. Pagpapunta parang ang layo, no? Pagpabalik ka na, ang lapit lang pala." Yun ho ang pagpapala ng Diyos. Kapag dinaanan mo na ang pagsubok, ginagantimpalaan ka na niya pabalik. Dinaanan mo na eh. Nagiging magaang na rin. Higit sa lahat, nakikilala natin kung sino ang nagmamay-ari ng buhay natin. Kung sino ang nagbibigay lahat ng talino at lakas. Kasi sa Diyos lang tayo kumakapit. Siya lang ang naggagantimpala, wala nang iba. God bless everyone.